Ang City Hall ay sentro ng pamamahala at administrasyon para sa anumang lungsod sa Pilipinas. Naglilingkod ito bilang sentro ng operasyon ng lokal na pamahalaan at naglalaman ng iba't ibang departamento at ahensya na nagtatrabaho para sa pag-unlad at progreso ng komunidad. Bukod sa kanyang pangunahing layunin, naglilingkod din ang City Hall bilang simbolo sa pagkakakilanlan at kasaysayan ng isang syudad. Sa buong Pilipinas, maraming City Hall ang mayroong magagandang arkitektura at makasaysayang kahalagahan na kumakatawan sa identity at kasaysayan ng isang lungsod. Sa tugon na ito, ating talakayin ang ilan sa mga pinakamagagandang City Hall sa Pilipinas. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Dapitan City Hall. Matatagpuan ang Dapitan City Hall sa Sunset Boulevard, malapit sa Dr. Jose Rizal Memorial Hospital sa Zamboanga Peninsula. Ito ang kinalalagyan ng lokal na pamahalaan ng Dapitan City, isang third-class city sa Zamboanga del Norte, na may modernong disenyo at iba't ibang pasilidad upang maglingkod sa mga pangangailangan ng pamahalaan at komunidad. Ang Dapitan City Hall ay isang magandang gusali na may halo ng arkitekturang Pranses. Ngunit ang pinakamalaking tampok nito ay ang hugis mangkok nitong bubong na itinuturing na isang obra maestra ng arkitektura dahil sa kahalagahan nito sa disenyo ng gusali. Sa harap ng bubong ay may malalaking salaming kulay berde. Nasa malapit ito sa dagat kaya't may magandang ambience at sariwang simoy ng hangin. Koronadal City Hall. Ang City Hall sa Koronadal ay tunay na maganda. May mga pader na berde at malawak na mga bintana na nagpapahintulot ng likas na liwanag sa buong gusali. Ipinapakita nito ang mga katangian ng neoclassical na arkitektura. Ang neoclassical na arkitektura ay kilala sa paggamit ng mga klasikal na paraan tulad ng mga haligi, pediments at symmetrical na disenyo. Ang Koronadal City Hall ay nagpapakita ng ganitong estilo sa pamamagitan ng mahinhin at balanseng harapan. Bukod pa rito, ang paggamit ng kulay berde bilang pangunahing kulay sa labas ng gusali ay hindi lamang maganda sa paningin, kundi nagpapakita rin ng pagsisikap ng lungsod na maging sustainable at makakalikasan. Calamba City Hall.
Ang gusaling panglunsod ng Calamba ay opisyal na tinatawag na City Hall ay matatagpuan sa plaza ng Calamba, Laguna. Ito ay mayroong tatlong palapag at apat na elevators. Ang Calamba City Hall na ipinatayo noong 2009 ay gawa sa octagon pine na nagsisilbing pangunahin at panglingkod na gusali. Nagdesisyon ang LGU Council na gawing octagon shape ang bagong City Hall na pinaniniwalaang isa sa mga kakaibang City Hall sa Pilipinas ngayong ika-21 siglo, na kumakatawan sa Calamba City bilang bagong regional center ng Calabarzon. Manila City Hall. Matatagpuan sa sentro ng Maynila, ang City Hall ng Maynila ay isang kahanga-hangang gusali na ginawa ni Arkitektong Antonio Toledo noong 1941. Ang makabagbag damdaming harapan nito ay mayroong grand entrance na sinasalubong ng anim na ionic columns. Samantalang ang kanyang clock tower ay may taas na higit sa 100 talampakan. Sa loob ng City Hall ay makikita ng mga bisita ang maraming makasaysayan at kultural na mga artifacts, kabilang ang mga eskultura at mural na nagpapakita ng kasaysayan ng Manila at ng Pilipinas sa kabuuan. Ang gusali ay mayroon ding museum para sa iba't ibang mga exhibit na may kaugnayan sa nakaraan at kasalukuyang kalagayan ng lungsod. Bukod sa kanyang arkitektural at kultural na kahalagahan, ito ay mahalagang sentro ng politika at administrasyon sa Pilipinas. Bacolod City Hall. Ang Bacolod City Hall ay isang gusali ng pamahalaan na disenyo sa neoclassical style kung saan may malawak na plaza at malaking fountain sa gitna nito. Ito ay sumusunod sa disenyo ng kabisera ng probinsya. Bilang isa sa mga pangunahing landmark ng lungsod, ang Bacolod City Hall ay naglalaman ng iba't ibang opisina at departamento ng munisipyo na nag-aalok ng sentral na lugar para sa mga mamamayan ng Bacolod upang magtungo at magtransaksyon ng kanilang mga papeles, pagbabayad ng buwis at iba pang mga gawain na may kaugnayan sa gobyerno. Malaybalay City Hall. Ang Malaybalay City Hall ay naglilingkod bilang sentro ng pamamahala para sa lungsod ng Malaybalay, na siyang kabisera ng lalawigan ng Bukidnon sa Northern Mindanao. Ito ay isang mahalagang gusali ng gobyerno na nagtatampok ng mga opisina ng administrasyon ng lungsod at naglilingkod bilang lugar para sa mga pampublikong pagpupulong at mga kaganapan. Ang arkitektura ng gusali ay sumasalamin sa kayamanan ng kultural at kasaysayan ng lungsod, na may halong tradisyonal at modernong elemento ng disenyo. Bukod sa Simbahang Katoliko at Bukidnon Provincial Medical Center, ang Malaybalay Grand Mosque at Capitol Grounds na parehong malapit lamang sa City Hall. Puerto Princesa City Hall.
Ang New Green City Hall ay isang apat na palapag na gusali sa Puerto Princesa na may sariling wastewater treatment facility, solar panels, roof garden, helipad, generator at power supply accessories, firefighting facilities at ang mga kasangkapan at furnitures na may dalawang estruktura. Ito ay tinatawag na New Green City Hall dahil sa sustainable design nito na sumasang-ayon sa natural na topografiya at contour ng burol at nag-a-adapt ng konsepto ng green architecture. Ito ay tinayo noong 2012 at natapos noong 2013. Ang halaga nito ay tinatayang 742 million pesos. Ito ay dinisenyo upang mabawasan ang negatibong epekto sa kapaligiran at upang maging energy efficient. Ang natural na liwanag at bentilasyon ay pinapayagan ding pumasok sa loob ng gusali. Ang New Green City Hall ay isa sa mga paboritong pasyalan sa Puerto Princesa City Day Tour at maaaring pasukin ng mga lokal at dayuhang bisita ng libre. Tagum City Hall. Ang bagong City Hall ng Tagum City ay disenyo ni Sol Flores, isang arkitekto mula sa Australia at ginawa gamit ang mga material na bakal at salamin. Ang pangunahing tampok nito ay isang atrium na ginagamit bilang venue sa iba't ibang mga kaganapan at naglalarawan ng kultura ng lungsod. Sa harap ng gusali ay makikita ang mga eskultura na likha ng isang lokal na artist na nagngangalang Kublai Millan, na nagpapakita ng iba't ibang mukha ng Tagum City bilang music capital ng Mindanao. Ito ay tinuturing na pinakamodernong city hall sa Pilipinas kumpara sa klasikong Greco-Roman na estilo na karaniwang ginagamit sa mga establishmento ng pamahalaan sa bansa.